Grabe naman si Janine Gutierrez. Inirapan si Kim Chiu sa ASAP backstage. Mainit-init na balita. Matapos ang Star Magic Ball, ang issue ng KimPau with Janine Gutierrez ay nasundan muli. Malaki nga talaga ang galit ng aktres at bitter pa rin. Marami tuloy ang nagagalit ng mga KimPau supporters. Bakit ganoon na lamang ang kawalan ng respeto? Once na kumalat na naman ito, paniguradong lalaki at puputok ang hidwaan. Lalo na mga haters, kaawa-awa na naman ang ating mga idol. Ayon nga sa mga samot-saring komento, ang lala kasi ng galit nito ni Janine. Palaging gusto bida siya at iingay muli ang pangalan. Mahirap bang intindihin na okay na si Kimmy at Paulo? Mahal nila ang isa't isa. Wala naman silang tinatapakan na ibang tao. Bakit kailangan irapan pa? Nagsimula yan noong umamin si Janine na bet niya si Pao at may something sila. Pero kung nagsalita naman si Paulo sa isang interview, walang namagitan o namamagitan sa kanila. Napahiya si girl, kaya ganoon na lamang ang pagkabitter o galit. Eh ano naman ang magagawa? Alangan naman magsinungaling itong si Papi para lang saluhin yung pag-amin niya. Palibhasa, mabilis kasi siyang ma-inlove. Pero kasi trabaho lang ang gusto. Alam niyo naman na very loyal sa kanyang crush. Si Kim Chiu, ang one and only. Patunay na nakabase din siya sa ugali ng magiging partner nito. Maganda naman si Janine Gutierrez. Ngunit pagdating talaga kay Kim Chiu, iba ang pagka-inlove ni Papi. Talagang tunay si Chinita Princess.